Kayo ba'y nakasubok na maglakad sa rails ng train? Ayan ako. Linggo ngayon, naglalakad sa rails ng train. Ayan, oh. Titingnan natin kung hanggang saan tayo makakarating. So, yan. Mahaba, di ba? Tingnan natin kung may dadaan na train mamaya. So, hanggang doon sa may amin. Malayo yan. After 1 hour later,